As a task leader, gusto ko sana kahit papaano seryosohin mo.
As a task leader, gusto ko sana na kahit papano ay seryosohin niyo ito.
Ang daming nag-violate.
Ang daming nagva-violate na solo-solo, kumpul-kumpulan, grupo-grupo.
Ba't hindi sila yun na lang yung call out? Pag dalawa kami magkasama, hindi kami nag-uusap.
Hindi naman kami nag-uusap. Alam mo ba?
Mahal mo na? Wala ka nang magagawa, mahal mo na.
Wala ka nang magagawa, mahal mo na.
Ang gusto ko lang, wait lang, muna, hindi pa ako tapos eh. Wait lang.
Teka lang, ako muna, nagsasalita pa ako eh.
Ang gusto ko lang sana, ayusin natin yung pagde-deliver kasi ang dami nasasaktan eh.
Dustin, sorry, pero ang pinapagalitan ko actually si Bianca kaya hindi kita magets. Si Bianca nga nakausap ko, hindi ko magets, ba't ikaw pa yung mas galit? O A!
Si Bianca pinapagalitan ko, bakit ikaw ang mas nagagalit? O A! O A! Ang liit-liit na bagay! Naging leader din naman kayo!
Sorry kung natapakan yung pagka-love team nyo.
Ate ka lang.
Sorry ha! Inapakan ko ang pagka-love team nyo!
Ate klang, mag-usap muna tayo dito ng maayos.
Wala na ang oras!
Ate klang.